Pinakain ko na, mga kalods, ang aking mga alaga. Ayan, oh. Oh. Mukbang pa sila, ha. Yan ang ano nila, nilawkan ko ng ano, ng ano to, dahon ng kamote. Yung inano ko, yung tamban. Sinabawan ko. Ano, sige, kain lang kayo, mga alaga. Ayan. Kain ng kain, mga alagang pusa. Oh. Yan na. Oh, si Takaw talaga, oh. Banat ng banat talaga, oh. Oh, tingnan mo yung pagkain, kakain siya. Oh. Oh. Yan. Busog na si Ligaw, eh. Oh, tinalikuran ni ML na. Ano si Ligaw? Bababa na. Iinom na si Bingo. Oh, may naka-ready talagang inumin nila dyan, eh. Yan. Yan naman si, ano, Pulot. Oh, tumitingin ng pagkain ay. Kala ko tapos na yung ano, si ML. Hindi pa pala, oh. Titingin pala sa iba ng pagkain. Kawawa na itong mga ano ko, eh. Alaga ko. Hindi pa maalis-alis yung sipon. Yan, mga kalods, oh. Thanks for watching, mga kalods. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe. And paki-share na lang, mga kalodi, ha. I-click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga alagang pusa.